Hello, good morning po sa inyong lahat, mga kamamses. Ayan, nandito po ako ngayon sa aking greenhouse. Ayan, ipapakita ko po sa inyo yung mga alaga ko dito sa loob ng aking greenhouse. At ayan, sa totoo lang po, hindi ko talaga sila masyadong iniintindi rito. Hindi ko sila masyadong naasikaso dahil madalas po ako dun sa iba kong mga halaman. Ayan, pero ayan, tignan nyo naman, napakaganda pa rin nila. At tignan nyo po si Marble Queen, tignan nyo, oh, ang ganda-ganda ng kanyang mga dahon. Tignan nyo po yung kanyang nag-revert na po. Ayan, lumaki na. Hanggang dito, puputulin po natin ito kasi para hindi po ano, kasi wala nang ano, oh, tignan nyo, oh. Wala na po yung kanyang variegation. Yan po yung mga itinanim ko, pero eto na po yung lumabas. Kasi po, hindi siya nasisikatan dito ng araw. Puputulin ko po ito. Ayan, dito ko po puputulin sa yung merong ano, oh, yung wala ang pagka-variegated niya dito. Ayan. Ang haba na po, oh, tingnan nyo, oh. So, heto na po yung naputol natin. Ayan, oh, tingnan nyo, napakahaba na po. Talagang nawala yung pagka-variegated niya, oh. Ito yung kanyang dahon talaga. Tingnan nyo, oh. Ayan, oh. Pero naging berde at lumaki po yung dahon niya. Tingnan nyo, compare nyo po sa dahon niyang original. Tanggal-tanggal na muna ng damo. Ayan. Tanggalan na rin po natin to. Ayan. Itatabi ko muna tong aking pinutol. At ito, ayan, si kalahi po to nung lahi po to ng Calathea. Nakalimutan ko lang po yung pangalan sa tagal nang hindi ko pagpunta-punta sa kanila. Tingnan nyo naman, oh, ang dami ng mga bulok na dahon. Still survivor pa rin talaga sila. Nakakahanga. Tingnan nyo ang kanyang likod. Ayan. Ganyan po ang Calathea. Ang likuran po ay purple. Napakaganda, oh. Kaya kailangan mai-survive ko to.
Tapos ilalagay ko dun sa makikita ko. At maya-maya, para hindi ko siya makalimutan. Alam nyo, ang lola nyo, makakalimutin na. Ayan. Lalagay ko dun sa tabi. Pag nakita ko, o mamaya, aanuhan ko na siya para hindi ko makalimutan. Lalagyan ko na ng bagong, riripat ko po para sumigla siya. Napakaganda pong halaman. Tignan nyo. Oh. Tanggalan po natin ng mga tuyong dahon. Ayan. Ganda, oh. Nakalimutan ko po yung pangalan niya. At tingnan niyo po itong aking variegated na alocasia. Dati po ang kanyang yung variegation niya nandito po, half moon. Ngayon nawala na. Ayan, nag-revert na rin. Pero ito po yung mga anak na tumutubo. Ayan, meron siyang variegated dito, oh. Ayun, yung iba wala. Ito po yung mga anak niya na prinopagate ko, pero pinabayaan ko rin. Ayan, oh. Ito po anak niya to. Tingnan niyo yung kanyang variegation, oh. Ang ganda, oh. Ayan. At meron din po dito, ito, oh. Tignan nyo, anak niya to. Pero siya nawala, oh. Ayan. Tignan nyo naman ang lupa. Ayan, kalahati na. Kaya kailangan ayusin ko talaga. Ayan, tignan nyo, meron pa dito, oh. Ayan, oh. Ano na siya. Sige, maya-maya. Ito naman po yung aking peace lily. Ayan, namumulaklak na sila, oh. Napakaganda po ng bulaklak. Ayan. Dito po sa greenhouse yan. Ay, nako. Nakakahiya po. Pero kung titignan niyo po yung aking mga alaga dito, nagtumbahan na, oh. Ay, nako. Tingnan niyo, oh. Tingnan niyo yung dahon niya, oh. Napakalaki. Naaawa po ako sa kanilang tabasin sila. Hindi ko magawang ayusin dito. Alam kong masasaktan sila. Kaya lang, hindi ko alam kung anong gagawin ko.
At ito po si Philodendron Brazil. Nandun po ito sa sulok at tila ano nga po, ayan, no, lanta na. Ang ginawa ko po, inalis ko do sa ano, ayan, tinanim ko uli ng panibago. Pero parang nalalanta siya. Ay, makakasurvive naman siguro to. Ang ganda ng variegation niya, tingnan niyo, oh. Ayan, dito may pag-asa to, no? May pag-asa pong mabuhay kasi dito okay. Dito medyo na ano lang. Ayan, sana mabuhay. Ayan, tingnan niyo po si Philodendron, no? Pink Princess. Ayan. Naku, tignan niyo, tuyong-tuyo yung kanyang ano. Buti nakaka ano pa to, oh. Oh. Lalagyan ko ng tubig. Teka. Buti nakita ko at matutuyuan na naman, malalanta na naman. Ayan. Lagay ko muna dito. Ayan, ganda ni Pink Princess, oh. At yung mga caladium ko naman po dito, ayan. Nabubuhay kahit hindi pinapansin, oh. Tingnan niyo to, oh. May naliligaw na ano. Oh. Kaya akala ko patay na rito, anong to, oh. Oh, ayan. May ano pala siya doon, nabali pa, oh. Hala. Lalagay ko sa tubig. Ayan, sama ka muna kay ano, kay Pink. Heto guys, may papakita ako sa inyo. Ito po si Ficus. Ayan, tignan niyo po ang nangyari sa dahon niya. Nawala po yung pagka-variegated ng dahon. Ang pumalit po ay berdeng-berde po, oh. Ayan ang mga dahon niya, oh. Ilalagay ko po siya rito sa bandang maliwanag. At ayun po ang aking syngonium. Ayan, nakakasurvive pa rin. Kahit hindi naiintindi. Tingnan nyo. Dalawa po itong nandito. Nagpropagate po ako at heto nga po. Namatay yung dito. Ay hindi, meron yatang tumutubo. Ayun, oh. Ayan, may tumutubo po. Oh. Ayan, oh. Napakaganda ng kulay ni Fantasy. Syngonium Fantasy. Ayan, oh.
At ito po si Philodendron Hope. Ano nga po ba ang pangalan nito sa Pilipinas? Ito po ba yung tinatawag na sahod yaman? Tignan nyo, oh. Nakasahod siya. Ayan. Ang lalaki niya na, oh. Ay, nako. Ito po yung aking ano, si prayer plant. Nakasurvive. Ayan, lumago uli, oh. Galing. Pero yung ibang kalateya, ayan, oh. Talagang nagpipilit pa rin silang mabuhay. Sorry po sa inyo. Tignan nyo, oh, yan, oh, may nagpapanibagong ano, oh, oh, ang ganda. Ang gaganda po talaga ng mga halaman kong indoor plants. Ang kaso nga lang, pinabayaan ko po at nahilig ako sa succulents. Ayan. Ang lalapad na ng dahon ng mga philodendron ko. Ba't ko ba napitas? Kala ko yung ano. Ayan. Pupunta po tayo dun sa aking napakagandang mga orchids. Papasyal ko po kayo at namumulaklak sila sa kasalukuyan. Ayan. Ayan, nakita nyo po ba? Ang napaka... Uy, sumayaw siya. Uy, tuwang-tuwa siya, oh. Tignan nyo. Oh. Mga nagbubulaklakan na sila lahat dito. Ayan. Natyaga ko rin po dahil nung nakaraan awang-awa ako sa kanila. Ang ginawa ko po, inaraw-araw ko ang punta rito sa kapagdidilig ng balat ng saging, alternate po ng iba kong mga fertilizer sa pamumulaklak. Ayan. At ayan nga po ang naging resulta. Ang gaganda ng mga bulaklak nila. Ayan, ako po. Ayan, ang daming bulaklak. Ayan, tingnan nyo naman, napakaganda ng kanyang bulaklak. Diba? Ang ganda-ganda. Us. Ang dami niyang ano, oh. Ang dami niyang binulaklak. Ayan. Sige, dyan na kayo. Dito naman tayo sa iba. Ayan, tignan nyo, oh. Ayan. Ito kaya po ako may naamoy na mabango. Ito po napakabango. Ayan, oh. Bango-bango po niya. Kaya pala humahalimuyak hanggang doon, oh. Naaamoy ko yung kanyang bango.
Ang ganda. Uy, cutie. Nag-iisa ka. Hindi ka nagtawag ng kasamahan. Bakit nag-iisa ka dyan? Ayan, medyo nalalanta na po siya. May lanta na pong bulaklak. Ayan, oh. Kasi ito po yung naunang namulaklak. Ayan. Sila, wala pang mga, eto, tapos na pong mamulaklak. Eto, yung pinagbulaklakan niya. Nalaglag na yung mga bulaklak niya. Eto, hindi pa namumulaklak. At eto. At yan, ayan na ang mga bulaklak nila, oh. Napakaganda. Napaka-cute. Ayan, oh. Napakaganda. Tignan nyo naman, oh. Parang mga paru-paro na nakadapo. Ang cute-cute nila eh. Uy. At heto po, may bagong bili ako dito. Hindi po to orchids, pero napakaganda niya, oh. Hanging plants. Ayan. Tignan niyo. Ililipat ko po siya sa medyo malaki-laking pot para padamihin. Napakaganda po niya, oh. Yung mga dahon niya, oh. Ayan. Ito po, hindi pa namumulaklak. Kasi nung nakaraan po, nakapamulaklak na siya. Ay gusto ko pa pong pabulaklakin uli. Maganda rin po ang bulaklak nito. Ito po ay si Banda. Ayan o. Napakahaba po kasi ng kanyang mga ugat. Kaya dito ko po abot niya na yung ano oh, yung bubong nung ano ng aking greenhouse. Ayan, meron na rin bulaklak tong isang to oh. Hindi pa bumubuka. Ayan, napakaganda po nito oh. Hindi pa lang bumubuka. So, ayan guys, tignan nyo. Ayan, mga nangangailangan na ng mga tubig. Eto, bumigay na siya talaga oh. Ayan oh, bumigay na at tuyong-tuyo yung kanyang lupa. Nako, pabayang ina. <laughs> Ayan, tignan nyo oh. Ayan. Ayan oh. Talagang nagpipilit silang mabuhay. Kapit lang mga anak. <laughs> So ayan guys, nakapamasyal na tayo sa aking greenhouse at ayan, nakita niyo po yung aking mga halaman dito. At salamat pong muli sa inyong panonood at see you on my next video. Bye!